Guys, mag-harvest tayo ng bunga ng malunggay. Kasi napakarami ng bunga. Kaya let's go guys. Daming bunga. Kaya marami tayong makukuha ngayon mga guys. Kaya dami pa, baka sobra-sobra na panganghalian to. So guys, ito na po yung ating nakuha sa pagkuha dun sa mga malunggay dyan sa taas. Marami pa pong bunga, kaya lang eh sobra-sobra naman na po ito, kaya sa susunod na naman kasi masasayang lang kung kukuhanin lahat. At ito na, kasya na kasi ito na pa, pananghalian. Kaya okay guys, salamat sa panonood.